Hello guys, ito po ating cook for today. It's afritada. Mangailangan po tayo ng mga rekado na bawang, sibuyas, bell pepper, green and red. At meron po tayong baby potatoes and ating carrots. Meron din po tayong tomato sauce, Del Monte, Bikenaman, and a little bit of Heinz tomato ketchup. Una po natin gagawin, magsaute po tayo ng bawang, sibuyas, ayan. Okay po. At ilagay na po natin ang ating pork. Ayan. Ayan po natin na haluin po natin ang haluin para maniik sa laman ng baboy ang lasa ng sibuyas at bawang. Ayan. Ayan po. Hinaan po natin. Katamtaman lang po ang apoy. Ayan. Takluban po natin ng 3 to 5 minutes. Ayan po natin mag-circulate.
Pagkalipas po ng 5 minuto, haluin po ali natin. Yan. Yan po. Laksan po natin ng apoy ng konti. Mas maganda po para siyang medyo parang papunta po sa pagka golden brown, pero hindi naman po. Yung parang makikita po natin na parang namumula na yung kanyang balat. Yan. Yan po. Yan. Ilagay na po natin ng tomato sauce.
May natira po kayo sa ref na mga natira nyo sa mga nakaraan yung luto na tomato sauce, pwede nyo po idagdag pa rin. Kasi ito naman po ay ating pang palalambutin yung baboy. So, gaya po nito, may natira po na konti na ginamit ko nung nakaraan. Lagay na rin po natin. Ayan. Ayan. Napakaganda po ng texture niya. Ayan. Ayan, ganyan po. Lagyan po natin ng konting paminta. Tama lang po. Yan. Nasa inyong diskarte kung gusto niyo ng mahilig po kayo sa ground black pepper. Ayan. Ayan, hayaan po natin siya na mag-separate yung tomato sauce. Then, ilagay na po natin ang kanyang tubig. Ayan. At hayaan nating lumambot. Yan. 30 to 45 minutes po, para depende po sa magiging lapot ng kanyang sabaw.
Bahala na po kayo kung anong gusto ninyo. Mukhang masarap na naman yan, ah.
<laughs> Ang aking pala pong isa sa aking mga sikretong boses. Ayan na naman. Sumisingit na naman. Hayaan nyo po at makikilala nyo rin siya someday. Yan. Siya po ang bantay ng kusina ni Joel. <laughs> Ayan.
Ito, nalagay mo na.
Yan, pwede po natin ilagay na ang sabay ang carrots at ang baby potatoes. Yan. Yan po yan. Para sa ganun, tama-tama po yan. Pag medyo tatansyahin po ninyo kung tama lang yung gusto nyo dami ng sauce niya. Yung consistency po niya ay dapat medyo dapat lang ng konti. Yung kasarapan lang po, katamtaman. Yan. Haluin po natin. Yan. Makikita niyo naman. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ayan po siya. Tapos, takluban po ulit natin. Sandali. Ayan. Pwede po natin lagyan ng laurel. Ayan. Ayan. Natin siya ng laurel. Ayan. Laurel leaves. Ayan. At optional po, pwede kayo gumamit ng rock salt or, pero ako po, mas gumagamit ako ng fish sauce. Ayan. Konti lang po. Ayan. Ayan.
Ayan. Napakasarap na po. Ilagay na rin po natin ang bell pepper. Yan. Para yung aroma po ng bell pepper ay lalong lumabas. Ayan. Ayan, nakikita nyo na po niya yung ano niya, consistency niya. Ayan, ayan po siya. Dapat po ganyan. Ayan, nakikita nyo. Ayan.
At ang last sa ingredients po niya na ilalagay natin ay ang kanyang mixed vegetable. Ayan po. Optional po. Pwede nyo naman pong wala. Pwede rin meron. Pero ito po ay ganyan po ako maggawa ng apritada. Ayan. Ayan. Kita nyo. Ayan po siya. Napakasarap. Ayan. Kita nyo, ayan. Ayan, yan po ang tama. Ganyan po ang lapot ng sabaw niya. Ako po ay hindi gumagamit ng mga vetsin or Magic Sarap. Ito po ang sekreto ko. Ang Knorr Cubes. Knorr Cubes, Bikini Man. Ayan po. Optional po. Mag-ano po tayo, gumamit po tayo. Ako, gumagamit po ako ng brown sugar para pang-stabilize po ng asim at ano, alat niya. Yan. Yan. Siya. Then, dyan po. Hayaan po natin mga 1 to 2 minutes. Okay na po siya. Pwede na po natin ilagay sa serving plates.